Yun, bali uh, punta tayo ngayon sa Kalanutan. Hindi pa pa. Hindi ko gamay itong bike na to. Nakakapanibago. Grupo ng Rosales. Ganda ngayon dito. Dito nung uh, araw, puro talahiban lang ito. Hindi mo hindi natin sukat akalain na darating yung araw ng ganito na puro bahay na. Ito magkabilaan na to. Ito po nung araw, ito po ay uh, daanan ng P N R. Dito po yung uh, kahit uh, dito po sa Station District, ito po yung pinaka-terminal po noon, kumbaga pinaka-last ng uh, P N R. Ito po yung, ito po yung kalsada na ito ay dating railway ng mga tren. At uh, sayang nga lang po hindi na po na nila binuhay yung uh, P N R. Kasi bali-balita po kasi dati na bubuhay nila muli ang uh, P N R. Kung sakali man na buhayin ulit nila yung P N R, itong mga bahay na nasa paligid nito ay mawawas out. Kasi uh, pagmamayari po ito ng gobyerno. So yun. Ganda oh. Puro mga to, ano na dito, kumbaga palayan itong area na to. Kaya din dati sa kabila. Palayan, talahiban. Kung saan dito kami dati uh, namimingwit ng, ng uh, palaka. Okay, bye. Ay.
Siguro, pabrika. Dadaan tayo sa Hanging Bridge. Hanging Bridge. Yan. Makauli.
Hindi ako mabalik.
Ito. Yung mga naliligo pa dun mga pato. Itong highway na to, yan. Papunta ito ng uh, TPLEX. Kumbaga, madali na lang po bumiyahe papunta Manila. Shortcut. Hindi na dadaan ng Carmen, galing mga galing ng Nueva Ecija. Dito lang kanilang daanan. Hindi na sila iikot sa poblasyon ng Rosales. So, less hassle na po yun. Tara, diretso lang tayo. Ito yung uh, first vlog natin na bike ang ating uh, gamit. So, let's go! Yan yung nasa harapan natin na bundok. Yan yung uh, Mount Balungao na ayon sa mga taga dito, yan ay uh, natutulog na bulkan, ang Mount Balungao. Yan. Yan yung harapan natin na yan.
Ganda dito ng tanawin. Magkabiya, magkabilaan, palayan. Yun nga lang, na-harvest na. So, bali pupunta po tayo ngayon sa baryo, sa bahay ng tiyahin ko. Unti-unti na rin nilang pinapaganda itong uh, lugar na ito. Gawa ng nagtatay na rin sila ng establishmento. Darating ang araw, mapupuno rito ng mga kabahayan. Kasi nagsisimula na sila, oh, may mga bahay na dyan. Dati wala pa. Medyo malayo-layo pa itong uh, biyahe natin. Hindi naman tayo nagmamadali. So, petiks-petiks lang tayo. Dito naman yung mga uh, kainan na kung saan din yung mga motorista. Dito rin sila nag-stop over. Kaso nga lang, wala yatang titinda ngayon. Yun. Gaya nito. Ay, may tatay naman pala rito. Gasolinahan. Ang ganda tong pwesto nito kasi uh, corner siya. Ganda. Enjoy lang natin ang ating rides. Alright. Yung nasa unahan natin, yan yung tiyuhin ko. Bali, dalawa kami pupunta sa baryo. Bali, bunsong kapatid nila, nanay ko yan. Yan po yung namatayan ng anak. Solong anak din yun yung namatay sa kanya. Ay. Enjoy lang natin yung ating rides.
So, ganda na rito, oh. May mga barricade pang ganyan, oh. Para hindi sila ma-shoot doon sa uh, bukid sa sakali man magkaroon ng aksidente. So, maluwang po, ma, napakaluwang po yung kalsada po dito sa amin. At uh, maayos po yung uh, kalsada. Pag dinire-diretso pala natin ito, uh, magiging tumbok natin dito ay papuntang Cuyapo Nueva Ecija na. So, bali ang Pangasinan siya Nueva Ecija ay uh, magkalapit lang po yan. Sa ngayon, bike po muna yung gagamitin natin. Gawa po na yung aking uh, motor po dati, iniwan ko po sa uh, Gensan. So, bakit kaya tumawid yung tiyuhin ko? Doon na kami sa kabila, linya. Malilim compare sa kabila. Although counterflow. <laughs> Ay, counterflow tayo. Pero dito, dito naman po ay ano, uh, shoulder. Malilim po dito. Kaya go lang. Tingnan natin kung nagre-record.
Siya nga pala, malapit-lapit na pala tayo sa pupuntahan natin sa bahay ng tiyahin, ng uh, tiyahin ko. Dito na pala itong kanto na to. Dito na pala kayo papasok. Ito ba, may malaking mosque po dito. Mga kapatid nating mga Islam. Napakatahimik po dito ang lugar na to. Ito po yung uh, Barangay Kalanutan. Ay, medyo pinagpawisan po tayo. <laughs> Malayo-layo rin po kasi yung uh, biniyahe natin. So, dito na tayo. Ay.
So, bali, nandito na po tayo ngayon sa bahay ng tiyahin ko. Yan.
Nya?
Kapatid nila nanay ko.
Makakarap ni Misa sa ladan tigang, ito karon. Kasi media din, dapat
Bali,
Eh, nala na.
di po mga kalingap, papahinga lang po tayo. Siguro mamaya-maya ng kaunti, alis na rin po tayo. Yan.
Kilala natin yung mayor?